Hey, what's up? Good morning. Another day, another videos for today. Ayan mga boss idol, ah. Ito na nga yung ating cover ng six W E one. Ayan, binaklas natin kasi oil seal problem to mga boss idol. Ayan, may bago na tayong oil seal kakabit dito. Kaya binaklas natin yan mga boss idol ng buo. Gawa nung yung ditong isang oil seal hindi natin mabaklas. Ayan, yung mga nabaklas natin dito, yung isa lang. Pero itong isa, okay na yan mga boss idol. Ah, bago na yan, oil seal dyan. Napapalitan na natin yan. Ayan, so ikakabit natin itong isang piraso na lang. Kakabit natin. Para dito yan mga boss idol sa crankshaft, six W E one. Dalawa kasi ang oil seal niyan mga boss idol, pangharapan. Ito yung nanggigitata na yung kanyang langis dito. Ayan o. Kita nyo yan o. Puro langis siya mga boss idol oh. Talsik. Hanggang doon sa ilalim ng cab niya mga boss idol oh. Oh. Malakas yung talsik ng langis. Ah, umabot na siya dito sa chassis oh. Ayan. Kaya binaklas natin ang buo yan mga boss idol para mapalitan natin. Ah, ito pala yung kanyang harapan niyan mga boss idol oh. Kita nyo. Nangitata na talaga siya ng langis oh. Hanggang sa ilalim. Ayan. Hanggang sa ilalim yan mga boss idol oh. Oh. Oil seal problem mga boss idol. Oh. So ngayon ikakabit na lang natin yan mga boss idol. Kakabit natin muna yan bago washing. Kailangan maikabit muna natin ang cover bago natin washingin para yung dumi hindi papasok sa loob ng makina. Yan ang diskarte natin malupit dyan mga boss idol. Uh, ten wheeler truck pa rin to mga boss idol, tanker. Ayan o. six W E one ang kanyang makina. Ayan o. So iyan, pag muna ikabit natin ang cover niya sa harapan, wawashingin natin yan mga boss idol para malilinis siya. Ayan o. Umabot yung langis dyan sa taas mga boss idol oh. Ayan. So ayun ang isa nating tractor, uh, radiator problem yun, may butas. Ayan, pinapagawa pa natin sa labas yung kanyang butas. At saka yung kanyang tie rod in ball joint. Ayan, pinapalitan natin dyan mga boss idol. So ayan, mapapalo na lang, like and share sa mga tropa natin dyan para Dumami-dami naman yung makapanood sa ating mga video.